Hello po, good morning po mga kaibigan. So ngayon po, mayroon po tayong update po dito po sa ating mga alagang baboy na nasa 2 buwan mula pong nabili natin. So ito po yung ating planong gagawing mga pamalit lahi sa ating mga inahin o gawin po nating mga dumalaga. So isa, dalawa, at saka pangatlo po yung isa. Ayan, ito po. Itong isa naman po ay lalaki. Kaso nga lang, apat yung hinahanap natin na pamalit lahi, pero tatlo lang po yung babae natin pong nakikita. Sa ngayon po, sila po ay ating pinapakain ng grower feeds na Pigrolac Grower Feeds. So sila po ay nasa 2 buwan mula po ating nabili, mula po sa ating mga suki po ng mga breeder. So yung mga nanay po nila ay galing po sa atin yung kanilang nanay. So bale, dito po bumibili ng ginagawang inahing baboy yung ating pong mga kaibigan na pinagkukunan po natin ng mga pamalit lahi natin. So ngayon, sila po ay nasa 2 buwan at saka yung estimated weight po nila ay nasa 60 to 70 kilos na po mga kaibigan. So 2 buwan pa lang mula po natin nabili. So yung kanilang timbang ay nasa 60 to 70 kilos. So ang ating pong plano nito ay gagawin po natin dumalaga kapag tayo po'y makahanap ng ideal talaga ng dumalaga sa tatlong dumalaga na ito. Yung dalawa po ay i-dispose po natin as fattening. So depende po ito sa takbo ng panahon po mga kaibigan. Kung tayo po hindi po magigipit sa pera, so tayo po ay magagawa ng pamalit lahi. Meron po kasi silang mga kapatid po mga kaibigan. So yan po ating pagpipilian kung ano po ating gagawing pamalit lahi. Dito pa sa batch na ito o kaya dito doon ba sa mga kapatid po nila na mga bunso po nila. So yan po sila. Sila po ay nasa 2 buwan mula po nating nabili at tumitimbang na po ng 60 to 70 kilos po mga kaibigan. So yan po yung mga pantal-pantal na pula. Yan po yung mga kagat ng lamok kasi tag-ulan po ito sa amin ngayon. Kaya po marami pong lamok na dumadapo po sa ating mga alagang baboy. Pero ang gawin nyo sa ganyan, kapag sobrang dami na talaga, pwede nyo pong sprayhan ng Combinex Wound Spray, o then pwede rin po kayong magpa-usok po sa inyong babuyan tuwing hapon po mga kaibigan. So dito sa akin, Ano lang, medyo maliit lang po yung mga pantal-pantal na pula. Kaya hindi muna tayo nag-spray ng Combinex Wound Spray. Kapag sobrang dami talaga, doon na po tayo nag-spray ng Combinex Wound Spray po mga kaibigan. So, yan po. Yan po yung update sa ating mga alagang baboy na nasa 2 buwan na nasa estimated weight of 60 to 70 kilos po mga kaibigan. So ito po yung ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.